Uy,
Ano? Ang sakit naman, makalapak naman ito ay.
Nagsaing ka na?
Oo, nakasaing na ako. May ulam na nga dyan.
Anong ulam natin?
Meron dyan tuna, meron din baka. Anong gusto mo ulam natin?
Siyempre baka sinabawan.
Ah, meron dyan. Yung tuna.
Kain na tayo.
Palapak naman ito. Sakit-sakit. Eh, kain na tayo. Eh.
Oh, tara. Tagal naman yan.
Ito na. Oh. Ito na. Oh, dandahan lang po pa pag ano, pagbukas. Baka mapasok ka. Yan.
Init. Walang ano, walang lagay ng sabaw.
Yun na, huwag ka na mag...
Kutsara, yung pang ganun.
Ay.
Bagal naman.
Saglit lang naman. Napakabit pa ito. Ito, para malalim. Para makuha mo agad yung sabaw. Yan. Sarap po yan yung luto.
Init ah.
Buksan mo na.
Ah, mainit na.
O, dandahan, mainit yan. Bilis. Buksan mo na. Oh!
Ba yan?
Oh.
Sabi mo baka.
Baka nga, oh.
Excited pa naman ako. Kala ko makakahigop ng sabaw.
Oh, may sabaw yan. Oh, may sabaw. Oh. Oh, dandahan lang. Mainit talaga yan. Oh. Umuusok pa nga, oh.
Asan yan ang laman?
Ayan, oh. Laman.
Akala ko yung totoong baka. Akala ko yung totoong baka.
Bakit di ba yung totoo? Special pa nga. Nasa loob pa ng lata.
Akala ko ay yung baka talagang sinabawan.
Ano? <laughs> Buksan mo na kasi nagugutom na ako.
Sabi baka. Baka baka.
O, di ba gusto mo ng sabaw? O.
Ayoko, di naman yan sabaw. Tubig lang naman yan.
Sige, higop ka.
Ayoko. O, ikaw maghigop. O, sige. Higop. Higop. <laughs> Nakala mo, ah.
Tama ah. Lasang baka talaga yun, oh. Sarap, oh.
Higop, higop. Sabaw. Oh.
Basta mo, sarap ng sinabawang baka.